So this is our second part ng pag-akyat natin ng Baguio. Nag-stop over nga lang tayo dito sa may Benguet Welcome Arc. Nag-take off tayo galing Manila ng 11:30 p.m. At nakarating nga tayo dito sa may Benguet ng 5:05 a.m. At medyo madilim pa nga ng mga oras na ito. Makikita nyo rin na wala akong masyadong kasabay. Sa mga oras na ito nga, eh wala na tayong hinahabol. Dahil paniguradong makakapasok naman tayo ng Baguio before 7 a.m. Dahil iniiwasan nga natin yung coding na ini-implement ng Baguio City. Dadaanan na nga natin ang unang tulay dito sa Buid River. At dito ay nasa Camp 1 na tayo. At ganito pala yung view niyan kapag umaga. Sayang lang at di natin masilayan kasi madilim pa. Nagpatuloy na nga lang tayo sa biyahe at may senyales na nagpapakita na ang haring araw. At dito rin, medyo nararamdaman ko na ang klima ng Baguio at nasisilayan ko na rin ang bagong tayong tunnel dito sa may Kennon Road. Kamakailan nga lang ay may nabalitang landslide dito sa may area na to na naging dahilan na pagsarado ng kalsada. Pero maswerte tayo at open na ulit yung Kennon Road. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na landslide. Kapag papalabas na kayo ng Baguio, ma-encounter nyo ang traffic. And I think last July 2025 nga lang nangyari ang landslide na yon. Nagpatuloy nga lang tayo sa biyahe hanggang sa mapuna ko ang fuel gauge ko. One bar na lang pala natitira sa full tank ko kanina.
Papagas tayo, guys.
Premium unleaded.
Unleaded po.
At thankful naman tayo at nakahanap tayo ng gas station na hindi ko inaasahan na meron pala dito sa may Kennon Road. Aabot naman yung gas natin hanggang sa taas ng Baguio dahil nasa 15 kilometers na lang ang tatakbuhin natin. Nagpagas nga lang ako ng 100 dyan kay tatay. So yung 398 pesos sa full tank natin kanina sa Balintawak plus 100 pesos dito sa may Kennon Road. So ang total gas consumption na natin ay 498 pesos. At nagpatuloy na nga tayo sa biyahe dahil lumiliwanag na ang daanan. Unti-unti ko na nasisilayan ang ganda ng kalsada paakyat ng Baguio. Maikukumpara ko to sa Marilaque sa may Tanay Rizal. Nagrabehan din sa mga kurbada. Plus points pa ang mga gandang tanawin gaya ng mga bundok at puno. Oo nga pala, I just want to make a shout out sa mga solid followers natin.
At dito ka sa part na to ay nakita na natin ang sikat na sikat na Lion's Head. Isa ito sa remarkable tourist spot ng Baguio. Papalagpas pa ba tayo sa pagkakataong magpa-picture?
Lamang ang lagi kong dala at ang naging kakampi. Walang nagbago, kung parang ng plano. O man ang humamon, nanatili na kalmado. O walang
Larga na naman tayo ulit. Nakailang stopover na ba tayo? Pampito na ata to. Lahat kasi ng welcome arc at mga gandang spot ay inihintuan ko para maipakita na rin sa inyo, syempre, ang mga possible nyong hintuan kapag nag-ride na rin kayo paakyat ng Baguio. Kanina pa tayo puro ahon. Dito masusubukan yung lakas ni ADV. Time check, it's 5:57 a.m. Wala na 10 minuto to. Makakarating na tayo sa town proper. At nakapasok na nga tayo sa town proper ng Baguio. Ito yung sikat na rotonda sa kanila. Wala nga tayong gamit na Google Map dyan. So hinto muna tayo saglit para alamin kung saan yung destinasyon natin at kung tama ba yung kalsadang dadaanan natin. Baka mamaya kasi bigla tayo makapasok sa mga one-way ng Baguio. Ito pala number 1 tip ko. Bawal na bawal pong dumaan ang motorsiklo sa Session Road. At kagaya ng mga nabanggit ko kanina, nanguhuli na sila dito ng mga coding. Starting 7 a.m. Eh Monday today, ang dulo ng plaka ko is 1. Good thing nakapasok tayo ng Baguio bago mag 7 a.m. At time check, alas 6 pa lang ng umaga at binabaybay na natin ang highway ng Baguio. At dahil mahaba pa ang oras natin, ay maghahanap nga muna tayo ng pwedeng kainan.
At dito nga tayo kumain sa Mr. Pares, along Trancoville. Bagong bukas lang din pala sila dito. Saktong-sakto ang pares sa malamig na klima ng Baguio. At syempre, papalampas ba tayo dyan? Nagdikit na rin pala tayo ng sticker natin. Pagkatapos nga natin kumain, ay rerekta na tayo sa hotel kung saan tayo mag-i-stay na 3 araw. Siya nga pala, kasama ko nga pala si Mrs. Nagbus kasi siya, ako nagmotor. At napagkasunduan namin na dito na kami magkikita. Ganito pala kasimple yung kalsada ng Baguio. Wala kang makikita mga kamote, kagaya sa Maynila. Ay, meron din pala, sorry. Kahit saan kalsada naman siguro, no, meron gumagawa niyan. Basta wag yung typically na alanganin yung may kasalubong. Kaya tayo, alalay lang palagi sa pagdadrive dahil iisa lang ang buhay. Namnamin lang natin yung ganda ng kalsada at view. At most important thing is, makauwi ka ng safe sa pamilya mo. O, di ba? Nag-a-advise din yung kamote. Kakaliwa na pala tayo dito sa may Holy Ghost Drive. Nagkaka-traffic din pala dito sa Baguio, no? Grabe ahon dito. Mukhang dire-diretso tong ahon ah. Grabe. Siguradong ipapamaintenance natin sa S nito pagbaba. Dito pala kami nagstay sa Jusana's Hostel. Nasa 1,000 per night lang to. At safe naman yung parking area nila. Nagpahinga lang tayo saglit at nagbihis. Tapos dumiretso na tayo sa SM Baguio. So mula doon sa pinag-i-stayan namin ay nasa 1.5 kilometers lang ang layo dito sa SM Baguio. At dahil nga coding tayo today, ay iniwan natin yung motor sa hotel at nag-jeep na nga lang tayo para makarating dito. At eto, yung pinagmamalaki nilang view deck.
You got my heart in your hands. You got me canceling all of my plans, clearing my whole schedule for a chance.
At nagkita na nga kami ni Mrs. At di na rin niya pinalagpas yung sikat na sikat sa online na famous chocolate truffle ng Baguio.
Hanggang ano oras ba yung coding dito tayo? Mga alas 6 siguro mga yung dami pulis, oh.
Sa palengke naman yun, yung bilihan ng pasalubong.
Ito pala yung kalsadang tinatawag nilang Session Road kung saan pinagbabawalan pumasok ang mga motorsiklo.
So after nga namin magpahinga ng mga ilang oras, ay napagdesisyonan namin pumunta sa night market. Alas 8 na ata ng gabi at voided na yung coding ng Baguio. At ito na yung pinakaantay kong oras, na baybayin ang kalsada ng Baguio City na gamit ang ating motor.
Hindi nakita yun.
Dito pala tayo nagpark sa may Caltex, katapat lang nito mismo yung night market. Grabe, ang daming paninda. Hindi ko alam kung anong uunahin kong ipabili. Along Harrison Road pala ito. Ang start pala ng open ng night market ay 9 p.m. At stricto sila dito. Bawal ka pumasok sa one-way na daanan. Naghanap nga lang kami ng souvenir ni Mrs. na pampasalubong. Mostly sa mga tinitinda dito ay mga jacket, mga souvenirs at ibang mga gawang lokal ng mga taga Baguio.
Yes, po, pili lang. Dito po tayo sa ano, sa Japan.
Jabagyo.
Jabagyo.
So dito ko na tatapusin yung second part ng vlog natin dito sa Baguio City. Make sure na nakafollow ka sa ating page para updated ka na rin sa next ride natin. Salamat ulit sa suporta mga kabitaw.